Nakaanhi na mo sa Bayawan sa ilahang ah, boulevard? First time ko nakaanhi sa Bayawan og taas-taas ilang boulevard eh. Akong ganahan ni kanilang waiting shed oh. Lig-on kayo. Nya kung maguwan di ka basa. Lapad kayo ilang waiting shed. Og kabaw mo nga naabtan ko anig mga almost ten minutes paglakaw gikan sa Tumoy hantod sa Pikas Tumoy. Oh, lapad kayo ilahang kuan, naay daghang parking area. Og sa dapit sa tunga-tunga ani dapit na ay makita din didto na ay pwede nyo ma-view ang sunset. Nindot kay ilahang view sa sunset ngadto kay ngadto man mo naog gyud ang adlaw. Kani sa tunga-tunga pod na ay public toilet. Na lang siguro bayad kay pwede man kadiha mag C R, pwede sa kadiha maligo kay daplin magunig dagat ang ilang boulevard nga free nga public nga beach. Mani diri pa gid sa unahan nay daghan kay mga pagkaon na nay barbecue ug daghan pang laing klase-klase nga mga pagkaon. Ug ako gyud balikon, nindot ilahang waiting shed. Nindot kayo, ambot pwede ba kani mabuhat diri sa Lapu-Lapu, no? Pero uh, lahi-lahi man ta og kuan. Ako na appreciate sa ilahang boulevard kay limpyo kayo guys. Di kayo kakakita og sagbot sa daan. Murag kana disiplinado ang mga tao dinhi na napod sila yung mga pagkaon-pagkaon nga nay parking area. Nindot gyud kayo. Basin makalaag mo diri. Suway ninyo ilahang boulevard diri sa Bayawan. Kay ang among gianhi gid ta kay ang sunset na kani na wala pa gyud kay nininaw ang adlaw pero nindot na gyud kayo ang view na hapit na munaog ang adlaw ani. Nindot kita na nilang sunset na to. Ya, labi na naglakaw ka sa white sand. Ambot kung pareha ba ta, basta nindot kay ang feeling, no? White sand, sunset, nya daplin sa beach. Ah, relaxing kayo ang kuan, ang lugar. Nya napag yung mga pagkaon sa kilid. So pwede jud mo magkuyog banding sa inyong pamilya or sa kuyog sa inyong mga barkada. Kung makasuroy mo diri sa Bayawan, suwayin niya ninyo diri.